Dito tayo, lalakad na tayo. Morning! Yan. SM by the Bay. Dito tayo. Morning! Yun! <laughs> Tatay Ave, makita niya sa YouTube. Okay. Good morning! Tatay Ave sa YouTube, makita niya yan. Tatay Ave. Yun, oh, good morning! Mga kapadyak, yan, good morning. Tatay Ave, makita niya sa YouTube. Ayan, oh, good morning. Yun. Good morning. <laughs> Kampay parang ano, tagay ah. Kampay daw eh. Good morning. Yun. Good morning. Ayan, ang mga mamaw sa ano, ayan ah. Ah, hindi ba, hindi ba? <laughs> Ayan ah. Makita niyo to sa ano, sa YouTube, Tatay Ave. Tatay Ave.
Shoutout po, Tatay Ave.
Ayan. Ah. Saan silang lugar, mga kapadyak? Ah, Bacoor, Caviteño. Ka. <laughs> Hindi. Ah, sige, sige. Okay, ingat ha. Ride safe. Okay, ingat din kayo. Yun ba? Nakaporma na agad oh. <laughs> Ah, good morning. Ah, saan kayo galing ano? Anong lugar niyo? Bimapa, Bakeo, sa ano yan, Santa Mesa. Ba, ayos yan, oh. Ayan, mga bagets na bikers, ayan, mga kapadyak. Makita niya sa YouTube ni Tatay Ave.
Ano po? Ano po?
Tatay Ave.
Tatay Ave.
Ah, ang reels ko, Regalado Dimaranan.
Yun.
Pero yung ano ha, sa ano, Tatay Ave YouTube.
1M subscribers.
Iyan, oh, ayan, oh, ayan, oh, yun.
1M subscribers.
Okay, thank you very big. Okay. Good morning. Tatay Ave. Ayan, Tatay Ave. Ayan, makikita niya yan mamaya. I-ano ko na to mamaya. Ah, naka-video. Ha? Ha? Ah, Tatay Ave. Sa ano, sa YouTube, sa Facebook, Regalado Dimaranan. Ha? Okay, good morning. Yun. Ayan oh, papahinga na yung mga ano. Ayan, opo, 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 opo. Ayos. Tatay Ave. Ayan, ayos, ayos yan. Tapos kakain kay Diwata. <laughs> Yun. Ayan. Ayos yan.
May tosino po tayo.
May tosino ba? Longganisa. <laughs> Tosino, ayan, ayan. Ah.
Po sa may tosino.
Ayan, oh, yun, yan. Ah. Tatay Ave, ah. Huwag niyo kakalimutan. Okay. Yan. Good morning.
Ayun, oh. Dami. Dito ang pahinga ng ating mga kabikers dito. Presko nga naman eh. Morning. Ayan. Nakita niyo sa YouTube, Tatay Ave. Good morning.